Capricorn, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome, welcome, welcome. This is collective reading. So, iba-ibang pangyayari, tao, sitwasyon yung makokolekt natin na energy. So, piliin mo lamang yung mga magre-resonate sa'yo at isantabi yung mga hindi. This is also a timeless reading na kung kailan mo mapanood ang video na ito, pwede nga dun pa lamang mag-resonate sa'yo. So, meron kang Page of Cups, no? So, meron ka ngayong bagong naiisip, no, na idea, ganon. Or maybe meron ka nga mare-receive na message na talagang uh, parang uh, kikiligin ka, ganon. Basta something na bago sa iyong emosyon, no? Uh, or maybe may meron kang bagong dream, basta something bago. May new love ka, meron ka bang nililigawan or may nanliligaw sa'yo, ganyan, no? Basta meron kang something na uh, masisimula na bago sa'yo ngayon, no? Posibilidad, no? May surprise siguro, ganyan, na magaganap sa'yo. So, ang challenge lang dito is, meron ka lang ditong Seven of Wands. So, parang pinaglalaban mo kung ano yung paniniwala mo, no? Baka kasi, Page of Cups to, baka meron kang new love, siguro. Tapos, parang hindi gusto ng mga nasa paligid mo yung, yung nililigawan or nanliligaw sa'yo, ganyan. Yung person mo or ikaw to, ganyan. Or maybe baka merong idea, yung ganon, yung iba sa inyo, parang uh, pagkakakitaan ba or something new passion or uh, basta ano, oh, pero relationship eh, oo, cups, no? Oh, yun yun. Regarding to sa ano siguro, yung person mo or ikaw, baka hindi ka gusto nung uh, parents na yun. Pero pinaglalaban ka ng person mo or maybe ikaw yung nag, uh, lumalaban para dun sa person mo. Ganon, oh. And oh, ah. So, umiwas ka daw sa ano, umiwas ka daw sa gossip, no, doon sa mga nan, nang intriga sa'yo. Baka, alam mo siguro kasi na inaano ka, tawag nito na chinichismis ka. Or umiwas ka din, baka kasi dahil uh, alam mo na parang uh, na parang hindi ka gusto or hindi gusto yung person mo ng uh, parents mo siguro or ng friends mo, relatives, ganyan. So, ang gagamitin mo is mag-overspend ka. Alam mo yun yung uh, tipong parang uh, liligawan mo sila. So, manlilibre ka naman nilibre, magdadala ka ng mga regalo, mga pagkain siguro. Ganyan. So, merong overindulgence or magpapaparty ka. Basta something na parang ano, na Liligawan mo sila, ganun. Magpapa-impress ka. So, may Queen of Pentacles, no? Wise. So, maging wise ka daw, no? Kasi meron ngang ano dito, overindulgence, eh, no? Huwag ka ding uh, ubos-ubos biyaya, Capricorn, no? Kayo pa naman Capricorn is sa ano, sa mga nakakilala ko, down to earth kayo eh. Earth sign nga kayo eh. Yung uh, tipong uh, napiplease nyo yung mga tao sa paligid mo dahil sa mga material na bagay, no? Kaya nga, ano kayo eh, earthly things kayo eh, no? Ano kayo eh, yung uh, magarbo, no? Ilan sa mga kilala kong uh, Capricorn is magarbo talaga. To the ano naman talaga, kasi earth sign naman talaga kayo. Is uh, magarbo naman talaga kayo. Yung tipong pasasayihin mo talaga yung mga tao sa paligid mo is bibigay mo talaga, bibigyan mo talaga sila ng luho. Ganon kayo eh, mga, mga Capricorn earth sign, no? Hindi ko naman nilalahat, pero yung sa mga kilala ko din, tsaka as per astrology, ganun po talaga yung ano, yung mga Capricorn. So sabi dito, Queen of Pentacles, maghinay-hinay ka, no? Magkaroon ka din ng seguridad para sa sarili mo, no? Kung nga feeling mo na parang inuuto ka, no, hindi mo nakukuha yung loob nila, so isipin mo na magtira ka para sa sarili mo. Kasi baka ngayon iba inuuto ka na lang dahil ay nauuto pala to, ganito pala to, pag may sabihin ka ng hindi maganda dito, magpapa-impress pala, ilalabas niya pala talaga lahat ng ano, busog pala talaga tayo dito, grabe pala ito manlibre. So, maging ano ka daw, practical ka, ganun. O, di ba? Dalawa, alam mo Capricorn, no? Queen of Pentacles and King of Pentacles, no? Sinigundahan ka. No, baka ubusin itong mga to yung pera mo. No, so mag-isip ka talaga, no? Uh, or maybe, uh, baka naman talaga marami kang pera, ganun. No? Pero wag to the point na ano ka talaga, na, na magsosobra-sobrang biyaya ka, o o death, diba? May endings and new beginnings, may transformation, may end of cycle, no? Baka naman dahil gustong-gusto mo itong uh, nililigawan mo or nanliligaw sa'yo, kaya pinaglalaban mo siya. To the point kasi na parang uh, nire-remind ka na dito ng cards na maging practical ka, wag ubos-ubos biyaya, ganun. Kasi merong endings and beginnings or yun something change na papasok, no? Yung tipong parang uh, gusto mo talaga yung mangyayari sa'yo or gusto mo talaga yung nililigawan mo, no? At yun, siguro mapapasagot mo yun, yun, yung sasagutin mo yung nanliligaw sa'yo or uh, uh, basta ano ha, opposite ha, ikaw to or yung person mo, ganun, no? So magkakatuluyan kayo, ganun. Or magiging uh, magjowa kayo.
Puro naman to king and queen, di ba? Head over heart, discipline, trouble, truthful, honest, mentally, clarity, authority, leadership. Di ba? O, ano ka daw dito? Ah, maging uh, King of Swords. Kuwan ka lang dito, ah, maging uh, kung ano ka, yun ka. Kung ano ka, kung ano yung iniisip mo, kung ano yung gawin mo, kung ano ka sa tao, ipakita mo lang daw. Huwag kang maging <laughs> plastic, no, na parang bubulagin mo sila ng pera mo or ganyan, na uh, magiging impressive ka. Though, kailangan din naman maging impressive minsan, no? Pero, ano daw, sabi dito ng cards, nangungusap talaga sa'yo, na ano ka, just be yourself, no? Kung, uh, sa mundong to, lahat naman tayo dito is hindi perfect, no? Kumbaga, lahat ng tao may gawin ka mang mali or may gawin ka mang tama, meron silang nasasabi. Pero ang mahirap kasi doon, yung hindi ka na nagiging authentic sa sarili mo. Katulad niyan, dalawang beses ka, ay tatlong beses kang sinigundahan, no? Pinagsabihan ng baraha na, ano, na wag ubos-ubos biyaya, no? Kasi baka nawawalan ka na ng sa sarili mo. No? Hindi ka na nagtitira ng para sa sarili mo. So, mahirap yun. So, with the King of Swords, just be yourself. No? Kung hindi ka nila tanggap, di, hindi naman kayo masasama yung person mo naman eh, di ba? Naging love reading tuloy ito. <laughs> Okay, Page of Swords, o, oh, di ba? Magiging ano, mapagmatsyag ka daw talaga or uh, maybe siguro sila sa'yo is ini-spy ka, baka ini-stalk ka nila, ganon. Or ikaw, ano ka din, ah, mag, uh, makiramdam ka din sa mga paligid mo, lalo ta new energy to. Kung talagang uh, para ba talaga to sa'yo or makakatulong ba to sa yung whole well-being, magkakaroon ba to ng mental clarity, ganon. Maging uh, mapagmasid ka. Oh, siya. Huh. Huwag kang mag-alala, no? Uh, Capricorn, congratulations. Nakuha mo ten of Cups, no? Gaganda din ang mga reading ninyo, no? Kasi kung nag-uumpisa ng parang uh, may conflict, natatapos siya ng maganda, ng peaceful and harmonious, no? Kaya mo siguro gusto ng uh, yung person na to kasi nakikita mo sa kanya yung future. Magkaroon ng magandang pamilya, happy life, magkaroon ng mga anak, healthy mga anak, tingnan mo. Kaya mo gusto siguro tong person na to. And huwag kang mag-alala kasi lumabas tong Ten of Cups eh, oh. Ma-achieve mo to with your lover, with your, ato, tong person mo na paparating sa'yo, new energy, meron death and uh, May endings and new beginnings eh, di ba? So, ma-achieve mo to. Itong, uh, itong uh, gusto mo sa person mo na ito. Magkakaroon kayo ng happy family. Basta Ten of Cups. Yung wishful, excuse me, yung wish fulfillment, yung happiness, yung uh, dream come true in regards sa family or yung contentment. So, yun, makakamit mo siya, ma-achieve mo siya, Capricorn. So, kuha naman tayo ng uh, mindful message, yung mga paalalang mensahe sa'yo for this, the moment na mabasa mo ito or mapanood mo ito. O, unlimited. So, yun ang sabi sa'yo, unlimited. I create my reality with the thoughts I think and things I focus on. I am unlimited in my ability to create a beautiful life full of good and love. So, yun daw yung sabihin mo lagi sa sarili mo, no? The moment may challenges or meron kang dinedesire, no? Sabihin mo daw na, ako ang gumagawa ng aking realidad sa pamamagitan ng aking pag-iisip. O, di ba? So, mag-isip ka ng mabuti para ma-create mo yung mga reality, di ba? Maganda, mabuti, ganyan. I think and things I focus on, no? Isipin mo lang yung mga bagay uh, na mag, uh, mag-focus ka pala, eh, sorry, mag-focus ka doon sa mga bagay na mga iniisip mo o fokusan mo lang yung mga gusto mong mangyari, ganon. I am unlimited in my ability to create a beautiful life full of good and love, no? So, ah, uh, endless yon, walang katapusan. Daw, sabihin mo na walang katapusan or isipin mo lang na walang katapusan yung abilidad na pwede mong magawa, no? Para makakreate ka, no? Pwede mong magawa or para makakreate ka ng magagandang bagay dito sa mundo na punong-puno ng, ng masasaya at punong-puno ng pagmamahal. So, yun yung message sa'yo, Capricorn, no? So, kuha naman tayo ngayon ng uh, Archangel messages. Ito yung may gabay at guidance, no? Ng mga Archangels. Kasi, Archangel Rosetta, para siyang baby, no? You have a gift for working with young people. Oh, and your divine purpose involves helping, teaching, or parenting children. So, ikaw daw ay uh, meron ka daw kakayahan or may gift ka daw na makipag-work, no? Na makipagsabayan or makipag-collaborate, makipagtrabaho doon sa mga young people. Pwede nga young people is siguro yung mga immature person, yung mga ano nga, mga mag-isip isa, mga mabababa mag-isip, yung tipong nililimitahan yung sarili, or pwede din ito sa mga bata, ganon. And your divine purpose involves helping. So, yung, yung uh, uh, purpose mo daw dito sa iyong mundo, yung nakatakdang uh, gawin mo dito sa mundo ay tumulong. Teaching or uh, magturo or parenting children or or uh, maging magulang uh, sa mga bata. So, yun yung uh, mapaalala sa'yo, no? Kaya siguro, no, kaya mo gusto siguro na magkaroon ng ano, ng uh, dito dun sa person mo, pinapangarap mo kasi gusto mo nang, uh, gusto mo yung person mo kasi gusto mo siya na makasama siya sa iyong uh, pagbuo ng uh, pamilya. So, yun nga, kasi magaling ka, marunong kang mag-handle ng ano, ng uh, family, hindi lang ng relationship, di ba? Ng family. So, yun yung energy or yung reading para sa'yo, Capricorn. Kung nagustuhan mo tong message na ito, please consider liking and subscribing my channel and video. Thank you!